Tangina yan. Visit na L T O ka. Tangina nyo. Kaya away itong mga puta. Uy. Hello mga paps, meron tayo palang, uh, meron pa akong isi-share sa inyo mga paps, no? Sa usaping L T O to mga paps. Yung nakapagkuha na dyan ng plaka sa L T O mga paps, tulad yan yung Oplan bigayan plaka. Yung iba pumunta sa mall para kukuha ng plaka, at ang iba napapara para makakuha ng plaka sa L T O. Ang ito sa akin mga paps, kapag kayo ay nakapagkuha na ng plaka mga paps, no? Matik i-insert plate nyo agad yung mga paps para hindi kayo matulad sa akin ng nangyari na nagkaroon ng doble plaka mga paps. Nagkaroon ng doble plaka yung motor ko. Kasi yung motor ko mga paps, two thousand seventeen ay wala talaga plaka yung motor ko. Ngayon, siyempre kumuha ako ng plaka sa Oplan bigayan nila. Dito mismo yan sa La Loma mga paps, no? Kasi may Oplan bigayan sila diyan tuwing Sabado. Ngayon pumunta ako, nabigyan ako ng plaka mga paps. Tapos, tamang-tama mga paps, nabigyan nila ako ng plaka. Tamang-tama yung motor ko pa-expire nitong uh, August. Tama-tama talaga mga paps na pwede ko i-insert yung akin na plaka sa aking panibagong O R. O R <clears throat> ng motor ko para maka-insert na talaga ang plate number doon. Ngayon mga paps, siyempre pumunta na ako ng L T O mga paps para magpa-emission. Ngayon, ang sabi sa akin sa emission, sir, pa-insert plate ka muna doon kasi yung record ng plate number mo hindi pa naka-record dito sa motor mo. Ngayon pumunta ko sa malapit namin mga paps na malapit na uh, L T O mga paps dito sa amin. Ngayon pina-insert ko mga paps. Ngayon sabi sa akin sa L T O, sir, na-insert na po. Pumunta ulit ako ng emission para mas ma-emission na talaga yung motor ko mga paps. Ngayon sabi ng L-, ni emission sa akin, sir, hindi pa rin naka-insert yung moto, yung plate number mo. Pumunta ako ulit dun paps. Kaya pala hindi na-insert mga plap, mga paps kasi yung plate number ko iba naka-insert doon sa record. Yung plate number ko na dala-dala ng motor ko mga paps ay hindi mai-insert-insert. Kaya palpak yung binigay sa akin na plate number yung nakabit sa motor ko. Akalain mo mga paps, dala-dala ko yung plate number ng motor ko. Hindi pala sa akin plate number yun. May, may ibang tao pala yung may hawak nun. Ibang pangalan pala may hawak nun.
Ngayon, siyempre ang suggest sa akin sa L T O mga paps, puntahan ko yung N C R kung saan ako nakakuha ng plate number. Siyempre, yung N C R man talaga nagbigay sa akin yun kasi yung La Loma, malapit naman dito sa N C R. Pumunta na ako ng N C R kasi yung motor ko naka-mother file din sa N C R. Ngayon, pumunta ko sa N C R mga paps, nagalit to yung, ah, head ng N C R mga paps sa bigayan ng plaka. Kung bakit daw binigyan ako ng plaka na meron naman daw akong plaka. Tapos tinanong nila ako, sir, ba-, baka nakapagkuha ka na ng plaka. Hindi mo lang sinabi sa, ah, hindi sabi ko, hindi sir, hindi ako kumuha ng plaka nakaraan. Kasi wala talagang plaka, di ba binigay nung, nung nakaraang taon. Ngayon naman to nagbigay ng plaka. Samantala, two thousand seventeen talaga yung mga paps, wala talagang plaka yan. Wala talagang bigayan dyan. Ngayon lamang taon to nagbigayan ng plaka sa two thousand seventeen. <clears throat> Ngayon, tinawagan nilang La Loma kung bakit daw ako binigyan ng plaka na meron naman daw sa system ko na may plaka na ako. Kaya doon sila nag-usap. Ngayon, ang option talaga nila sa akin mga paps, no? Ah, sila nag-suggest noon mga paps na, sir, puntahan mo na lang yung dealer. Kasi ang plaka mo nandun sa dealer, pinadala na namin. Pero yung plaka na dala-dala mo ngayon sa motor mo, babaklasin namin yan sir kasi yung palang plaka mo ngayon, may may-ari pala yan ang plaka dala-dala ko. Iba palang may-ari nun. Ni-check nila, eh, hindi ko lang banggitin sa iyo mga paps yung anong pangalan ng yung plaka na dala-dala ko. Kaya pala hinahanap nila mga paps kasi yung plaka ko, binigay na pala ng La Loma L T O yung plaka ko sa, sa dealer. Tapos yung, yung dala-dala kong plaka, may may-ari talaga yung mga paps na ibang tao. Kaya pumunta ko dun sa dealer mga paps. Kaya may video ko niyan, pumunta ko ng dealer tapos sa Cainta ko pa nakuha yung mga paps. Kalahin nyo sa N C R to Cainta, bago doon ko kinuha yung plaka. Para maparehistro ko lang talaga yung motor ko mga paps. Kaya nga sabi ng L T O sa akin, baka naunahan lang daw ako ng dealer na makapag-insert plate doon sa akin na motor. Bago yung, bago yung motor ko na na-insert plate yung binigay nilang plaka sa akin nung Oplan Sita. Kaya bali hindi ko maaaring magamit yung binigay nila sa akin na plaka doon sa Oplan bigayan na mot-, na plaka. Yung nagamit ko mga paps ngayon, yung doon talaga sa dealer. Kasi uh, option ko talaga mga paps, sabi ko sa L T O, sir, mas okay na siguro na hindi ko na gamitin yung sa dealer na plate number. Ah, bali yung dala ko ngayon na plate number, yung nakabit sa motor ko, pwede naman siguro kung dalhin yan at saka pwede naman niyo siguro palitan yung record ng motor ko na yun na talaga yung plate number ko. Kasi baka pwede naman. Kasi may certificate naman talaga ako sa akin na plate number. Sabi niya, sir, hindi pwede mabago yung record. Kung, kung na-insert na talaga yung plate number, no, kung nauna, kung naka-insert na talaga, talaga ang plate number sa record, hindi na talaga yan, sir, mabubura. Hindi na madidelete po yan. Kaya kung sino, kung, kung ano talaga naka-insert dito, sir, yun na talagang kunin mong plate plaka doon sa dealer. Yun na talagang gagamitin mo. Kaya no choice talaga ako mga paps. Ah, pumunta talaga ako doon sa dealer sa Cainta. Kinuha ko doon yung plate number. Ang mali lang dito mga paps, bakit binigyan nila ako ng plaka na meron man talaga akong plaka pala sa dealer? Pwede naman nila sabihin na, sir, di kita bigyan dito ng plate number sa Oplan Bigayan kasi kung bakit, meron na pala meron na kang plaka, sir, nandun na sa dealer. Ibig sabihin, eh, siyempre, di ko na, di ako kukuha ng plate number doon sa kanila. Ang mat, ang gagawin ko na lang, pupunta ko ng dealer. Ang mali is na binigyan ako ng plaka. Anong ga-, anong gagawin ko sa plaka na binigyan nila sa akin na yung pala ang susundin, yung din pala sa dealer. Kaya may kapalpakan yung mga paps. Suggest ko sa inyo mga paps, pagkuha nyo ng plaka ngayon, pa-insert plate nyo na agad kahit sabihin pa na hindi kayo nakapag-risk, kahit hindi pa expire yung rehistro nyo mga paps, pa-insert plate nyo na lang. Pwede pala yung mga paps. Uh, sinabi sa akin ng L T O, yung mga bago ngayon plate number nyo, pagkuha nyo, ipa-insert plate nyo na agad. Ipalagay nyo ng rec-, ipalagay nyo na agad sa record. Kahit hindi pa mabago yung O R C R yung mga paps, no? Kahit hindi pa mabago kasi hindi pa kayo magparehistro, at, at least nakapag-insert na kayo. Tapos pagpunta nyo sa emission, kuwari susunod, next year magpa-emission kayo, hindi na kayo paabala. Hindi na kayo sabi pupunta pa pa-insert. Mismo pagkuha nyo ngayon, insert nyo agad. Punta kayo L T O, pa-insert lang. Mabilis lang pa mga paps. Wala lang siguro limang minuto. Mabilis lang i-insert plate yung ang plate number nyo na bago na bigay. Kaya siguro yan lang suggest ko sa inyo mga paps. Huwag nyo patagalin mapa-insert plate kasi baka mamaya maunahan kayo ng dealer. Baka mamaya may binigay si L T O doon na plate number tapos maunahan kayo ng dealer magpa-insert plate doon sa kasi si dealer may karapatan mag-insert plate sa motor nyo kasi si dealer ang may hawak na may mga record din sa motor nyo. Kaya yan lang mga paps, may pakita ko sa inyo mga video mga paps, papatunay na yun ay totoo yung mga kwento ko. Kaya yan naman talaga yung mga paps, yung pakay ko sa inyo para makatulong ako sa inyo na yung nakakuha ng mga plate number dyan na bago, ha. Pa-insert plate nyo na agad mga paps, huwag nyo, huwag nyo na patagalin kahit sabihin pa may certificate <laughs> kayo.
Kasi ang yung certificate mga paps, magamit nyo yan. Pero yung insert plate, mismo magamit nyo rin yan sa pagparehistro nyo para hindi na kayo maabala. Naka-insert na agad yung plate number doon sa record nyo. Uh, di ba? Pagpunta nyo ng emission, di na kayo aalis sa pila nyo kasi naka-insert plate na kayo eh. Pwes na hindi kayo nakapag-insert plate, pipila kayo sa emission kasi first step talaga sa rehistro mga paps, emission, salang ka, pagkasalang mo doon, ngayon, sabi yan, sir, hindi ka nakapag-insert plate. E di aalis ka pa sa pwesto mo. E di mawala ka sa pila. Kaya mas maganda, insert plate nyo agad nyo mga paps. Kahit sabihin pa na ngayon na mismo, eh buka, bukas, insert plate nyo na agad yan, yung nakuha nyo plate number. Kaya nakapag-abala mga paps, kuwari kung maganitong pangyayari sa akin, yung mga motor nyo, na plate number ng motor nyo, na meron pala kayong plate number sa dealer, sa pinagkunan nyo ng motor, meron din kay, may, meron din kayong plate number na binigay sa inyo sa Oplan Bigayan, ay di natin alam mga paps kung anong yung sabi din ng L T O sa inyo na kung sino ang gagamitin dyan. Pwes na, kuwari, <clears throat> yung naka-insert, maunahan kayo ng dealer na i-insert yung plate number na hawak nila, edi matik ka, useless yung plate number na hawak mo. Kung hindi na na-insert agad ni dealer, o di kaya hindi na-insert ng mother file mo doon sa uh, registration ng motor mo, tapos wala talagang plate number yung motor mo, maaari mong magamit yung binigay nila na plaka sa Oplan Bigayan. Kaya palpak siguro talaga mga paps, no? Ito yung meron akong ditong is, meron akong video dito mga paps, paano ko sinurrender yung plaka ko. Nagpapasalamat nga rin sila mga paps na sinurrender ko kasi alam niyo mga paps, may ari yung plaka na dala-dala ko. Ibang, ibang motor yon. Hindi natin alam kung sinong tao yon. Pero alam ko ang pangalan kasi di ko lang ibabanggit sa mga paps. Pero di natin alam kung anong motor yon na dala-dala nating plaka. Yan mga paps ha. Insert plate na kayo. Aba, ma-, maabala lang talaga kayo. Ah, bali, nagdoble plaka kasi ako ngayon sir eh. Ito yung, itong na pinara ko dito sir, yun ang binigay sa akin. Ito yung certificate niya sir. Pero yung naka-insert ngayon sir, kasi magpaparehistro ako, ito yung naka-insert sa system doon. Ngayon, nakuha ko to sa branch sir.
Kailan mo ito nakuha?
Ngayon lang din sir.
Ngayon lang?
Oo.
Eh bakit binigyan ka? Eh,
Kaya, eh, sa, pumunta ko ng...
Eh, kasi dapat sa amin talaga dapat.
Ngayon sir, ha?
Kasi, ang nauna mong plaka sa amin.
Oo.
Oh. Tapos binigyan ka ulit.
Bali sir, eh, hindi, hindi kasi magpaparehistro ko.
Hmm.
Tapos sabi sa, in, sa emission, magpa-insert ka.
Oh.
Ngayon, pagdating doon sa insert, hindi ma-insert nila kasi naka, nandun daw yung may plaka daw ako na, yun yung, yung plaka na nakalagay doon.
Hindi. Kasi, baka siguro chinek nila sa tracker, yung lumalabas yung plaka binigay sa'yo. Yung kasi yun, hindi na ano yung pwede namin kasi issue yun. Yung insert plate na ano dapat.
Bali ngayon sir, pumunta ko ng N C R, sir, N C R. Sabi niya sir, ang last choice ng, dito kasi pumunta rin ako kanina sa babae, ang, ang last option talaga namin kanina sir, punta ko ng branch, kung i-verify ko doon kung meron na talagang plaka na binigay doon sa kanila. Ngayon, nakuha, nakuha ko ngayon doon yung original talaga na plaka yon. Ngayon sabi niya sa akin, sir, pwede natin gamitin to yung huli mo ngayon na binigay.
Dito ba ito ibabalik?
Ha? Yung, ay ito, ito sir, nakakuha ko lang sir, ito lang sir. Kinabit ko ngayon sir kasi magpaparehistro ko sir, gagamitin ko yung motor sir eh. Ito sir. Ito yung plate number ko ngayon sir. Nagamit sa pagrehistro ngayon sir. Sabi ng kanina sa N C R.
Ano sabi daw nung ano? Yan daw yung nakapasok sa system.
Hmm, sa system sir. Ngayon sir, sabi sa akin ng N C R, i-surrender ko na lang dito sa inyo. Oh.
Hintayin mo na lang ha.
Ah, kasi
Proper natin. Proper natin na ano.
Hindi na ako nakabalik ko po. Sabado po kasi yun.
ah sir.
Yung Biyernes po, pinapabalik niya po ako. Ay, ang Biyernes pumunta ko. Pagka Sabado, pinapasuka ako. Hindi ko na nabalik. Opo.
Ayan, huli din eh.
Kuya, kuya ko po. Pinapakuha niya lang din sa akin po.
Para ano, kasi may insurance din yun. Kami okay lang.
Bali, pwede naman yata yung huli ko.
Kailan mo na, kailan, kailan mo nakuha yung ano, yung sa amin?
Salamat po ah.
Kailan mo nakuha?
Ah? Yung?
Yung sa amin, yung plaka.
Nandun sa certificates ko, sir eh.
Hindi, kailan, yung sa amin, di ba?
Ay, itong August lang mismo, sir. August sixteen siguro. Oh, August sixteen.
Thank you.
Hindi kaya nagkamali lang sa pag-insert o.
Hindi, sir, kasi ang ano namin kasi, sir, ah, ganun kasi yung model, di ba? Yung model, twenty seventeen.
Oh.
Automatic kasi yan, bibigyan namin yan kahit may nakasign sa pamplaka sa system, sa tracker. Pwede namin kayo bigyan. Siguro na, mis- na ano lang, na naunahan lang ng pasok yung ano mo, yung, yung sa plaka mo.
Ah, oo.
Sa system, oo.
Naunahan na ng pasok. Nahuli na lang yung sa inyo.
Nahuli na ipa, na i-update sa system.
Kaya